Oh, ang sisipag naman ng kanilang mga nakuhang ano, laborer. <laughs> Magkano sahod ng mga to? Mahal ba talent fee? Hi, Kabebe! Magandang buhay! Oh, bagong vaccine yan. Parang wala lang, nanay. Umiyak ka kanina, na-vaccine ka, tinusok ka ni Doc, nag-cry ka. Saan ka tinusok ni Doc? Di naman dun. Saan ka tinusok ni Doc? Ay, <laughs> nanghuhula ka, bata. Tara! Dog, dog! Ba't ang daming kawayan? Saan galing? Oh. Anong gagamitin? Hindi ko ata alam yun ah. Ay, si Papa yan mo. Didilig dun. Yung kongkong. Ewan ko yung ibang boys kung anong ginagawa. Si Jomar nagluluto. Tara, Nay! Huwag dyan, be! Lakas ng hangin kanina, oh. Mom, ano na naman. Tsaka, yung mahogany. Tara na, tara na! Punta tayo kay Papa dun. Oops, dahan-dahan. Tara, hawak kamay. May big truck dun. Birds. Tag mo yung birds. Ay, huwag ka jump. Oh, oh. Oh.
Dami no? Dami no, Nay? Dami oh, dami. Dami na. Bird, ayun oh, bird.
Init na eh. Daming birds. Gusto mo picture kita sa madaming birds? Naghuhukay po ngayon. Pero may part pa na malambot. Kaya parang, ewan ko, in-stop na ba? Big truck! Uy! Ang galing dyan niyo.
Kanina ayaw mo sakay dyan. Inggit na kay ate. Tabi ka kay ate. Ah, huwag kayong gagalaw ng kung ano-ano ah. Ano? <laughs> Kalungin mo ate. Ay, <laughs> dumi yun. Kalong ka ni ate. Tara na. Tito Junjun, tawag mo si Tito Junjun.
Junjun.
Junjun!
Junjun.
<laughs> Tito Junjun! <laughs> Yung isa, sino yung isa? Tito Rizal. Tawag mo Tito Rizal.
Tito!
Tito!
Dudu!
Junjun!
Saan ka tusok ni Doktor? Saan ka
Tusok ka ni Doc? Sakit, no?
Saan tusok ka ni Doc? Saan daw tinusok?
Na-late nga vaccine mo eh.
Yung bitis yun yung tusok.
Legs, ayan, sa left.
Dito, tusok ka ni Doc dito. Sakit?
Sakit. Di man na, babalik tayo kay Doc next week. Gusto niya pa daw. Big truck daw dun. <laughs> Gusto niya pang bumaba. Nasa naglilinis ng kulungan si ka-farmer. Bagay na ano siya. Okay yan, madami siyang ginagawa. <laughs> Mamaya niyan, mag-ano siya ng kanyang aquarium. <laughs> Ano, siya dog? Anong gusto mo? Ha? Milk doon? Milk na naman?
Milk.
Oh, bawal na milk. Mamaya na ulit yung milk. Play ka na lang, play. San si na ate? Ay, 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 ay. Ay, ay. Mahulog ka dyan. O, anong gusto ni Naynay? Anong gusto mo? Mahulog ka. Ano bang gusto mo? Ano yon, Nay? Ha? Big truck? Mahulog ka? Ba't kaya ang hilig umakyat ng mga bata, no? Ba't ang kulit mo, Nay? Nandun si Papa, oh. Naririnig ko si Papa dun. Tag mo, Papa. Tag mo si Papa.
Uy.
Ha? Saan si na ate? Oh.
Dungis ka na naman. Ang kulit po niyan. Ang kulit ng batang yan. Oh, oh, sige, ah. Ulog ka. Ulog, ala, ulog siya.
No.
Alis ka? Anong gusto mo? <laughs> Tumalon. Uy! Nagbablog ka? Anong sabi mo? Gandang buhay ka, bebe.
D.
Huh? Sino yun?
Boy.
Sino yun? Ha?
Baby.
Ha?
Dog.
Sing ka daw ni Ising. Kantaan mo na lang kami.
Yeah.
Sing ka pa. Birthday ni Mama. Kantaan mo si Mama. Happy birthday. Sing ka. Happy birthday, Mama. Sing ka. Nilayasan ako. <laughs> May mga tolits dito, oh. Oh, paturo-turo pa. Uy!
Elevator.
Nata na yan.
Elevator.
Elevator. <laughs> Malinaw pa magsalita sa inyo si Nene, ah. Nay, ano yan? O, anong tawag dyan? Big, ano yan?
Big truck.
Big truck? Patawag mo si Jaisel, ang galing niya. Tawag mo daw si Jaisel.
Tawagin mo si Jaisel doon. Tita Jaisel, dali.
Busy na. Tawag mo daw si Tita Jaisel. Big truck.
Big truck.
Ba't ang dungis mo?
Kumain ng mangga.
Mangga?
Yun na yung bigla ko.
Tusok siya.
Puro mangga yung ano mo. Ah.
Tawag mo daw si Tita Jaisel. Oh, doon, doon. Wag na. Tawag mo Tita Giselle. Busy siya. Anong tawag dyan, Rowan? Ah, anong tawag dyan?
Jeep.
Rowan? Anong tawag dyan?
Oy, gawin mo yung assignment mo, ha?
Elevator.
<laughs> Elevator? Elevator?
Ayun yung elevator.
Ah, excavator?
Excavator.
Excavator ba yan? Ano ba yun?
Payloader yan. Itong excavator, backhoe na tinatawag dito.
Ay! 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 Pailing-iling pa, bebe, oh!
Excavator.
Sabihin mo, Nay, ay!
Bebe.
Ito talaga ang pinakamalikot sa kanilang lahat.
Elevator.
Sabihin mo daw ni, mas magaling to. Excavator. Sabihin mo. Bibip, bibip. Ang linaw, ang lilinaw ng ibang ano niya, words. Kanina nagulat kami, tinawag niya si Jason. Nakita niya sigurong dumaan. Wala na mga likabok, gawa ng medyo basa-basa yung lupa. Kaya pwede yung batang may asthma dito. <laughs> Uy, pinakasiga, pero pinaka ano naman. Uwi ka na. Uwi. Bata. Paano ka bababa dyan? Oo, tara alis tayo, baba ka dyan. Tignan ko nga paano ka bumaba. Sige na. Titignan ko paano ka bumaba. Baba ka, Nay. Baba. Paano bababa? Paano? <laughs> Sige. Kaya mo yan. Lipat mo yung hands mo. Ayan mo, Rowan. Ponpon naman, inagawan mo yung bata. Uy, kawawa tuloy. <laughs> Nay, baba ka, Nay. Nay, baba. Baba mo yung kamay mo, Nay. Baba mo pa. Lipat mo yung kamay. Lipat mo yung kamay. Para makababa ka, lilipat mo yung kamay mo.
Baka pulutan ni Nene yan. Wag na, wag na kagatelte na.
Kinain na ni Ponpon, wag na. Nay, lipat mo yung kamay. Lipat mo sa baba yung kamay mo. Lipat mo. Para makababa ka na. Lipat mo yung kamay dito. Bababa ka na ba? Diyan, oh. O, yung isa pa. Oh, baba na. Hmm? Baba ka na, baba na.
Kailangan mo itong pupatagan ng kay kita na.
Ganon. Yo, ay, ay, ay.
Balong palaka. Palaka siya.
Oh, tayo ka dyan, mainit. Tara.
Hi kabebe ka dito. Hi kabebe. Oh, ang sisipag naman ng kanilang mga nakuhang ano, laborer. <laughs> Magkano sahod ng mga to?
Ang mahal ng ano, ang mahal ng
Mahal ba talent fee? Ayan o, inaano na ninaan yung nabili po nilang lupa dito sa may Gatyawin, katabing baryo.
Rowan, magpulot ka ng bato.
Pero, ayun yung bundok, kita nyo? Parang magkatapatan pala tayo. Ay, hindi.
Ah, wala eh. Kita niya pala yung bundok. Akala ko wala kita.
Ayun yung bundok, kita nyo po. Tapos, ayun yung kanilang mga katabi. Pero sila, sabi ni Chichi, ayaw niya daw dito kasi tabing tulay daw. Yung tulay palang sinasabi niya, ayan yung kalsada. <laughs> Tulay ang tawag niya. Tapos ayun na po yung highway, oh. Ayun, oh, kita niyo po yung dumadaan na sasakyan doon. Yun. Highway na po yun. Ano ba? Arayat Magalang Road. Tapos dito, liko, may kanto doon, papunta ng highway. Mahal talent fee ng mga to kasi ang daming baon. Uy, dahan-dahan kayo ha.
Mabigat yan.
Dahan-dahan, Chi, mabigat yan.
Akin na yan.
Parang ang sisipag nila. Mga nagpaalam ba kayo? Nauna sila sa akin, sumunod lang po ako dito. Ah, masyado namang gilid yung mangga nyo.
Hmm?
Lalaki pa yan. Kalahating sanga nasa kabilang bakod.
Hmm.
Hmm? Gitna me, imaginan me ito oh. Limitang manggara kabila.
Papa mo.
Ay nako, Rowan, oh, na, uling-uli ka.
Nakikita ka, oh. Nakikita ka, oh.
Rowan, naka-video ka. Rowan, bigay mo, naka-video ka. O, bigay mo na, wag ka nang pahabol, madadapa siya. <laughs> Rowan, Rowan, Rowan. Ayan na.
Sumbong mo kay mama niya.
Sino? Ay, ay, ay. <laughs> Kinakagat ako ni Natnat. Sabi niya siguro, bawal mo anak mo. Rowan, Rowan, tatayo ako dito. Hindi mo po bibigay? Gusto mong tumayo pa si mama? Di naman sa'yo yan eh. Dapat nagdala ka ng sa'yo.
Yan, di ba, alam mo naman, maglalaro dito.
Bigay mo na. Ay!
Lagay mo na. Oh.
Ayan, wag mong paiyakin.
Next time kapag sumama ka dito, magdala ka ng mga toys mo, no?
Dala ka ng pala.
Uwi na tayo. Uwi muna tayo tapos.
Ay, nako. <laughs>
Baka akala mo, lapit lang, ha? Ang layo.
Tignan mo. Si Mayora nakapamewang pa.
Saan kayo magpapatayo ng bahay dito? Gitna.
Ayan, keni mismo. Ay, kening malunggay angga keng kai. Kening malunggay angga keng kai.
Kakasya.
Pero banda keni.
Uy, sipag naman. Ay, may ano yan. May tusok-tusok dyan. Sipag naman. Si Mama Beth, oh. Import. Tupad. <laughs> Pwede na si Mama Beth sa tupad. Ay, Rowan. Hindi ka marunong sa ano. Dito ka na.
Mga biyasa king galon, manyabat yung galon.
Hindi kayo marunong sa kalsada. Tumatakbo bigla.
Rowan, alis dyan, be.
Chi, chi, chi. Chi.
Isa pa to.
Doon ka.
Ano hinahanap mo?
Chuche.
Chuche?
Dito ko na magkakasya.
Anong chuchi? Chuchi?
Sabay na!
Unsa? Hindi kayo kasya sa akin. Sumasabay na sila. Sabi ko, alis na ako. Tabechi. Ano, Queen? Uwi na tayo, Queen.
Sige, Dodo, nakaduledso ko to. Eh, nakaduledso ko to.
Ano, masarap ba yung pagkain sa year-end party? Manyaman.
Rowan,
Jollibee. Jollibee.
Ready.
Nanung gewa nyo?
Aba, tayawan,
Mengan.
Mengan mo?
bata.
Apo mig ice cream.
Taba.
Tamo, ay pintalan nyo, school.
Ano sabi?
Oo, apo venye dala retang reward mi.
Anong award mo?
Candy po certificate.
Nanong certificate na makalage?
Sabihin mo.
Hmm? Eh, may binasing makasulat. Best in ano, 10, absent. Ay, anong nangyari?
Ate Chichi.
Chi. Ay,
Grade 2, oh, best in friendly.
friendly ka?
Hindi kaya ayaw matyaga.
Ay, friendly oh. Friendly ka. Ano, diyan makasimangot sa school. <laughs> Friendship award. Uso na ngayon yun, no, sa school, yung may year-end party, closing party pala,
Susuntukan.
Ulit!
closing party.
Ulit! Ulit!
Aray ko. <laughs> Ayan, nakauwi na kami. Tignan niyo naman yung mga bata. Pag uwi na, inaabol pa talaga na makapag-bike sila. Yun lang, yung kanilang bike, pakita ko.
Nag-aagawan sa pedal. Kasi si Rowan, ang galing na din palang magbike. Yung dating kay Rowan, yung sa medyo malaki, gamit ni Sima. Ngayon, yung kay Chichi din, medyo ano na, matagal na rin kasi yun eh. Medyo parang sira na daw yung gulong. Hindi ko alam kung i-align o ano. Tapos si Rowan, no, ang galing na pong magbike, no? Ngayon, si Queen Queen, yung gamit niya, balance bike. <laughs> Kung sino yung mauna sa kanila, ano ba naman, pinagdidilaan ako, oh. Oh, sige. Malinis kalsada ngayon, ah. Ay, hindi ko napakita yung tinanim ni Naan doon sa kanilang ano, lupa. Dapat ito yung tatanim nila eh. Dalawa to. Basta't sa akin, yung Indian sana. <laughs> Wala pa kaming orchids dito. Ah, nasaan yung ano ko dito? Yung Vogue. Yung aking Vogue, nasaan? Yung atis hindi gumaganda, oh. Ah, yun, sinampa sa bakod. Nadidilig kaya? <laughs> Iniwan na iwan nila doon si ano, Elsa. Kay Chichi yun eh. Si Nene hindi namin kasama kanina dahil tulog. Nagising na siya tapos lumipat sa akin. Natulog ulit sa tabi ko, sa may nasa sofa kami. Grabe na po ang init ngayon. Tapos may binili ako eh. <laughs> Di pa napasok, in-unbox ko dito. Ay, tignan nyo naman ang kalat ng aking mga anak. Ito, helmet. Kay Rowan at saka kay Chichi pag sumasama sila minsan sa akin. Pareho lang malaki. Malaki yata yung isa. Lagyan ko na lang ng sticker para hindi sila nagkakapalit. Jacket ng batang to. Dito na lang iniwan. Kasi ayaw palabasin ng papa niya na ano daw, hindi naka long sleeve si Chichi kasi grabe na pong ano niya, grabing sunog sa araw. Grabing itim. <laughs> Ay.
Tignan nyo naman ang mga to. Hindi tumigil. Parang mga ano. <laughs> Sumuko na yung isa, si Queen Queen. Umuwi na. Naligo ng mga yan, mabango na. Pero ngayon, amoy ano na naman yan. Amoy boy bawang. <laughs> Pati si Naynay. Ano? Oo. Ay, mainit ulo. Mainit po ulo niya. <laughs> Bakit? Kasi hindi to sa'yo. Akin na, akin na. Hindi kasi to sa'yo. Hindi kasya. Hawak ka sa akin. Galing na ni Kuya, oh. Pagka ano niya po, pagka-try niya po ng ganyang bike, alam niya na agad. Talagang iba yung naitutulong talaga ng balance bike. Galing, no? Ang bilis. <laughs> Pero, ano, minsan yung ano yung ginagamit niya. Yung parang go-kart. Go-kart ba yun? <laughs> Yung ibigay ni Ate Sol. Ay! Tignan mo, sumasakay siya kay, ano, Pretty. Oh, nandun siya kay Pretty. Saan niya kaya gustong pumunta na naman? Kagagaling lang po niyan namin sa, ano, sa taas. Doon kina Saysay. Ay, sumampa talaga. Rowan! Pogi mo naman. Bye-bye Kabebe ka nga dito. Baba ka dyan. Oh, bye-bye Kabebe na kayo. Bye-bye Kabebe. <laughs> Thank you for watching. Ang gulo na. God bless, Mama Chup Chup. Ah? Nino? O, inya i Ponpon, oh. Tawag ka, Pon. Kain na, kain na. Tawag ka na doon. Masagasaan ka pa niyan dito, bala ka. Bye-bye po.